Magiging patay na patay siya sa iyo at hindi siya mapapakali, hahanap-hanapin ka niya. Kung gusto mong naisin ka niya araw-araw, gabi-gabi, ay gawin mo ito. Maging bukas ang isip at maging maingat sa paggawa ng ritual. Una ay kailangan mo ng kandila. Makakatulong ito para sa ating enerhiya pansarili at enerhiya ng ating ritual. Bago mo sindihan ang kandila ay kumuha ka ng matulis na bagay. Ito ang gagamitin nating pang-ukit sa kandila, maaaring pin o karayom. Iukit mo ang iyong pangalan sa kandila at saka sindihan ang kandila. Habang nakasindi ang kandila ay isipin mo siya sa iyong isipan. Kumuha ka ng puting papel. Dapat ay malinis ito at walang linya-linya. Sulat mo ang pangalan niya at halikan ito ng 3 beses at saka ito isulat. Diyos malipos sa suli asi. Ikaw ang nais, hindi ka makakatulog at mababalisa ka nang ako ang iyong laman ng isip. Sambitin mo rin ito ng 5 beses at saka patayin ang kandila. Gagawin mo ito at sisimulan Sabado ng gabi bago matulog. Ilagay ang kandila sa gilid ng bahay o corner. Saka sindihan muli ang kandila sa susunod na Sabado hanggang sa maupos at itapon ang tirang kandila.
1.
Gawin ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.